Dito sa mismong kampo ng mga dumagat kung saan lumaki sina Ate Merceline ay nakilala ko ang isang pamilya na nakatira sa palutang-lutang na bahay. Si Ate Joanna. Siya pala ang unang dumagat sa kanilang tribo na sumubok makapagtapos ng pag-aaral, ngunit sawing makatapos. Nakaabot siya ng first year college ngunit hindi na niya ito naipagpatuloy dala ng hindi na kaya ng mga magulang na suportahan pa ang pag-aaral nito. Nakapag-asawa na si Ate Joanna at may isang anak, ngunit parang umaalab na naman sa kanyang puso na ipagpatuloy niya ang naudlot na pag-aaral nito. Ano kaya ang mga mangyayari sa buhay ni na Ate Joanna? Makakapag-aral kaya siya muli at maipagpapatuloy ang kanyang pangarap? Ating panoorin ang kwento ng buhay.
Kasi gusto ko po makatulong nga po sa mga kabataan. Gusto ko po kasi, ang kurso ko po kasi kinuha noon ay eduk nga po.
Eduk din.
Ay hindi naman po talagang hanggang dun lang siguro yung pangarap ko.
Gusto niya rin nung magturo.
Kasi po dito po sa amin madalang po yung nakakapagtapos. Yung iba po kasi nakakapagtapos ay yung saloobin nila, yung isip nila sa iba na, hindi na po bumabalik dito.
Oo. Mm.
Parang iba yung pangarap na nilang sa iba na lugar, oh,
Pang sarili na, pang sariling
Pang
sarili.
kapakanan.
sarili na.
Meron po tayong ano kasi doon, kaTechRam. Pakita mo, Kuya August.
Okay.
Meron tayong kakamustahin ho doon. Isang pamilya na nakatira ho sa tubig. Ako, parang sanay na yung mga bata sa lamok, no? TechRam, ang ganda. Kuya August, ha? Yung apak mo, ha? Baka umano ko doon sa baba. Wait lang. Kasi sobrang dulas ho nung ano. Hindi po ako nakapagbota kaTechRam kasi nga po tumambling po ako doon sa ano. Madulas Kuya August yung mga bato, ha?
Thank you.
Nanay ko.
Magandang hapon po. Pwede pong pahawak po ah. Pag tumambling ako, kuya. Ay! Thank you po.
Yun yung
Kuya Gos, akin na. Huwag mo hawakan.
O, huwag dyan. Kumilit ka kasi.
Hawak kamay. Ay! Oh, parang lulubog ah.
Oh, tumag.
<laughs> Ay, magandang hapon po. Baka pwede yung ano, makipagkape.
Oo ba? At ako ba nag-uugod?
Pwede
<laughs> Biro lang po. Pwede po malaman ang pangalan niyo?
Jomar po.
Ilan taon na po kayo?
30 po.
30. Yung asawa po niyo. Pangalan po niyo, ate.
Joanna po.
Ilan taon na po kayo?
29 po.
Tapos so, yung anak niyo, ilan? Tatlo.
Hindi po, isa lang po.
Ah, sino po sila?
Yung mga tiyahin ko po yung isa, tapos yung isa po yung pinsan ko.
Morning po. Ay, galit ba?
Hindi.
Hindi po kayo galit.
Ah, magandang hapon po.
Hindi naman.
<laughs> Akala ko galit siya.
Okay lang po sa amin pa.
Hindi po ba kayo galit?
Hindi po.
Ay, akala ko kasi hindi ko kayo namamansin eh.
Tinitingnan ko lang po yung kinakargahan namin na speaker.
Eh, matanong ko lang po, ba't dito kayo tumira? Ako yung nalungkot po ako kanina nung dito, nakita ko dito kayo tumuloy.
Mahirap po kasi yung igiban namin dito eh. Pag tag-araw po kasi, dito lang din po kami umiigib. Malayo-layo din po ang...
Dito na.
Opo, dito din po sa ano.
Ito, ibig sabihin yung panglaba, panghugas plato, panligo.
Oo. Pangligo.
Naisip ko lang kanina yung
Yun nga po.
san diretso na.
Siguro po. <laughs> Siguro.
Siguro, paano sigurado.
<laughs> Ete,
Hindi po't naghuhukay po diyan.
May yung iba, may ano po kasi naggawa din po dun sa taas ng ano, CR.
pagka tinatamad minsan,
Ay, emergency po. Baka sa ano na lang po, <laughs> dito na lang sa ilog.
Gusto kong malaman kailan po kayo nakatira dito sa...
Matagal na po itong floating na ito. May 5 taon na po ito dito.
5 years na. Pero dati po, saan po kayo nakatira?
Dito din po sa ano.
Ah, sa taas din. Hindi po ba mas safe po doon? But
Pag may ano po kasi masamang panahon, pumupunta po kami sa taas.
Sa taas po. Pero po pag yung sa naglalaba-laba lang po, paliligo, tapos yung ano eh, mas maganda po dito.
Pag
Parang mas madali po lahat, mabilis.
Mabilis
Kasi yung tubig nga naman, mahirap po doon sa taas. Nakita ko nga sa taas eh.
Meron pagka tag-araw po kasi talaga dito wala pong tubig. Yung taas.
Ate Celine. Oh, ikaw, magtanong ka kila ate.
Yung ano po, yung bago po siya magkaroon ng trabaho. Kasi po, ngayon lang po kasi yan nagkaroon ng trabaho.
Wala pa pong isang taon siyang pumasok dyan bago lang.
Wala pa, 5 buwan pa.
Sige ako na.
Ano pong trabaho niya bago siya makapag ano, makakuha doon sa Reserve Army?
Bago,
Pangingisda lang din po talaga.
Mm.
Naninisid lang po kami dito gabi-gabi. Pag minsan naman, nagbubukawi po kami yung kumukuha ng mga yung buho na ano.
Mm.
Yun lang po ang trabaho namin. Kung minsan yantok,
Yanto, ginto, tsaka
Yanto. Mm.
ginto, dudulang po kami.
pagdudulang.
Mm.
Yun lang po ang trabaho namin dito kung maliban po doon. Kaya nga po pumasok ako para masuportahan ko po yung aking anak.
Mm.
Bagaman po ganun, eh, kulang din po.
Mm.
Kulang din po yung sinusupply ko sa aking pamilya.
Nasabi mo kanina meron kayong bahay sa taas?
Dati po yun, pero ngayon po wala na po.
Ah.
Wala na po kami bahay ngayon dyan. Ito na lang po, minsan.
But mm.
Bale, apat po kasi kami dito, yung biyanan ko, mag-asawa din sila, may anak din silang isa.
Mm.
Tapos kaming mag-asawa din. Dito lang po kami talaga umuwi.
Nung pumasok po siya, hindi na po siya nakagawa-gawa ng bahay namin bago siya nakapasok.
Mm.
Kaya kami pong mag-ina pag siya nakapasok, dito lang kami.
Oh.
Ano, mga gamit po namin dito talagang tulad po nito ngayon.
Beso dessert, ang kape.
Mm.
Dito lang po ako naghuhugas. Hindi po lumalayo. Pag walang wala po talagang tubig, dito na din po kami umiinom.
Ah.
Hindi napasok ko kung walang pwede sabihin.
Nah, kana dia kaya alay.
Hindi karga natin.
May tanong ako kay Kuya. Siyempre napunta ka na sa Kapatagan, no?
Ah.
Dumating ba sa ano mo na nangangarap ka na dadaling ko dito yung pamilya ko, ganun? Or mas gusto niyo pa dito talaga? Trabaho lang doon?
Opo. Yun po talaga yung ano ko doon, trabaho lang po talaga yun eh. Hindi naman sa ano, namamasok sa iba't ibang lugar. Kung hindi, ang inaano ko lang po talaga, yung magkaroon ako ng isusuporta ko po dito sa mag-ina ko, sir.
Mm. Kasi sa tingin ko hindi niya ipagpapalit ang lugar na to eh.
Mm.
Oo.
Ate.
Mas maganda nga po kahit po siya nagtatrabaho doon, parang mas safe po kasi dito, parang yung isip ko, kahit po nandun ako dito lang din po sa lugar na ito.
Mm.
Mausok.
Kahit nga si Ate Celine, sabi niya hindi niya maipagpapalit tong lugar niya eh.
Hindi po talaga.
Mm. Bakit?
Kasi po, ano nga, bukod po sa maganda, dito na po talaga kami, ano, dito po ako sinilang.
Tahimik.
Mm.
Dito na po namatay yung lolo't lola namin, yung mga ninuno-nuno namin, dito na po. Tapos, dito na po ako sinilang, dito na po ako tumanda. Hindi ko masabing ako'y lumaki dahil hindi ako lumaki.
<laughs>
<laughs> Dito na po yung
Saka ano dito
Oh.
kinamulatan ko talaga na ano.
Mm.
Dito na rin po ako mamamatay.
Mm.
at saka din po parang mas safe dito kasi po walang maingay na katulad po sa kabayanan na mga sasakyan, tapos mga maglalasing, yung mga masasamang tao.
Yeah. Mm.
Ay dito po kasi madalang makakakita ng kaya
Yung mga, minsan yung mga motor, kung napakayabang, <laughs> gumaganon po nga.
mga aksidente,
Parang ano, parang,
Masarap po kasi ang isda dito talaga kasi pag natikman nyo talaga isda dito, baka hindi na po nyo makalimutan yung lugar na ito. Masarap talaga.
Yung isda ba sa, ano, hindi ba sarap?
Yung galing sa pispan po, yun, iba po ang lasa eh.
Mm. Lasa talaga malayo. Oh, Kuya August.
Iba.
Kaya nga sabi nung ano kanina, special yung mga tilapia dito. Mm.
Ito yung mga isin.
masariwa. Wala pong katulad po nung galing na po dito tapos bibilihin ninyo doon.
Mm.
Mas maganda pa po yung sariwang matitikman ninyo dito.
Ayan nga, ano pa, buhay pa ho sila, yung nabili namin kanina.
Opo, yung kasi na ano naman po kasi sa baba, mapuputi na tapos
Mm.
Bila sana.
bilasa.
Okay. Gusto ko malaman kung relative mo sila Ate Celine.
Gelag.
At ito po, pinsang buo po yan.
Gelag buti anak ko.
Ah,
Tapos magnesium.
Yung tatay po kasi niyan dalawa na yan, magkapatid.
magkapatid. Mm.
Yung tatay ko po, tatlo po kasi yan eh, magkakamukha sila.
Oh.
Kaya sinasabi nila na iisa lang sila.
Mm.
Pero tatlo po sila.
Mm.
Abot?
Ba't ka napunta rito pala sa Angat, Kuya?
Dahil sa pag-ibig.
Eh,
<laughs> Ano ba, nakilala mo sa Facebook?
Hindi po, sa ano lang po, cellphone, hindi pa uso dito sa amin yung ano.
Paano?
Facebook.
Paano? Textmate.
Text message lang po.
Textmate?
Opo.
Paano mo nakita sa text siya? O pinakilala siya?
Hindi, meron po kasi akong pinsan na ano ba yun, yung nakipag-seminar.
Mm.
Eh, sakto na nagpunta din.
Ah.
Nakahingi yung pinsan ko ng number sa kanya.
Mm.
Ayun, nagkatawagan ako kami hanggang sa pumunta po ako dito sa kanila, nakapagkita sa kanya.
Di pa.
Mm.
Eh, palagi butan na di mga.
Ayun po, nagkamabutihan.
Nagkamabutihan. Gusto ko malaman, paano ba magmahal yung mga dumagat?
Sabi dumagat po yan, hindi rin po, hindi po yan Tagalog.
Ah, dumagat ka din?
Dumagat.
Ah, sorry, kala ko siya lang. Sabi mo kasi galing kang ano eh.
Opo, Gabaldon po.
Opo, pero dumagat po ako.
Ibang lengguwahe lang din po yung gamit
Dumagat ka din.
Iba lang po yung salita.
nila.
Kalingwahe ko nga po yan.
Yeah, kami pong dalawa ang
Kabulawan po.
Ang dami palang klase ng dumagat.
nagka-lingwahe. Pero sila po, iba po yung
Dami po.
Dalawang
Tagabulos po kami, sila po Kabulowen.
klase po kasi ang
Kabulowan.
Kabulos, Kabulowen.
ano.
Opo.
Hindi. <laughs> Wait lang po. <laughs> At Tagabulos.
Taga-Bulos po. Opo.
Tapos, Kabulowen.
Kabulowen, Kabulowan.
Opo.
Kabulo.
Kabulos, Kabulowen. <laughs> Sorry, mali yata ako. Ano?
Hindi, okay po.
Ito kawan maganda.
Kabulos? At Tagabulos.
Tagabulos po po.
Tagabulowen.
Kabulaw.
Kabulaen.
Kabulowen.
Kabulowen.
Eh, basta ganun. Eh, paano ba magmahal yung mga dumagat na babae, kuya?
Eh,
Kasi hindi ko alam paano sila magmahal eh.
pagka yan pong mga babaeng tribo ang nagmahal, eh, maasim po yan.
Mm. Ah?
Ay, tapos man magpaasim yala.
Ano yun?
Tapos man magsabi.
<laughs> Pag nagmahal po yan. Hindi, totoo nga.
Ah.
Eh, kasi ramdam ko din naman kasi nakapag-asawa nga rin ako ng taga rito na mga katutubo.
Mm. Ah.
Eh, naramdaman ko naman kung gaano nila pinapahalagaan yung mga
Ako naman din.
Mm.
asawa nila.
Mm.
Mahalaga po sa kanila yung bawat kilos ng mga lalaki dito.
Mm.
Lalong-lalo nga po dito sa amin, mahirap ang buhay talaga. Bale ang ano po, mga babae dito, pag sila po talaga yung nagmahal, eh, yun, talagang mahalaga po talaga yung mga bawat kilos nila.
Hindi na.
Mm.
Dahil sa hirap nga po ng buhay dito, eh, pinahalagan din po nila yung mga ginagawa ng mga lalaki po dito.
Mm.
Kaya,
Paano sila maglambing?
Ba't ka tumatawa?
<laughs>
Hindi sila marunong maglambing?
Wala wala po sa Dumagat yung lambing.
Ah, ate dito ka.
Ay, sa si Duman yung taon-taon.
Meron din silang paglalambing.
Harap ka dito, ate.
Ay, mamaya po tumati po ba?
Ay, sorry. <laughs> Tumatawa pala yun. Hindi naman kayo nagsasalita. Hindi pala sila marunong maglambing.
Naglalambing din po, kaya lang eh, hindi ko rin alam kung paano.
Paano siya maglambing?
Hindi ko rin po kabisado dahil
Paano yung tirahan mo doon sa trabaho mo?
ano po, yung buho lang din po na ginawa.
Mm.
Kakayaba.
Yung takyab po kung tawagin po namin dito.
Mm. Pagka wala ka, paano tong pamilya mo?
Dito lang po sila.
Hindi ho kayo natatakot na mag-isa lang ho kayo dito? Sabagay, sanay na.
Sanay na po.
Sanay na po kayo, no?
Paano niyo po nalalagpasan yung mga problema pong dumarating sa buhay niyo bilang mag-asawa po?
Yung mga problema po kasi namin dito, lalong-lalo sa bawat mag-asawa dito, pinag-uusapan po nila yan.
Mm.
Kung paano nilang iaayos yung kanilang buhay o yung trabaho.
Mm.
Yun po.
Mm.
Dumating din po ba sa punto na pinanghihinaan po kayo ng loob?
Meron yun. May mga punto din talaga na nanghihina na yung loob ng bawat isa sa aming mag-asawa, pero pilit na nalulutas din ng mga bawat panahon na dumadating sa amin at napagtitibayan din ho namin.
Mm.
At isa pa eh, siguro nga ang mga tinadhana po sa bawat isa sa aming mag-asawa, eh, sigurong handa naming harapin ang mga pagsubukan na kung ano man yung mga pagsubukan na yan.
Mm.
At pati na yung mga hindi pa dumarating, ay pipilitin ho namin na pagtibayin yan.
Mm.
May sinasabi po kasi si ate kanina,
Lagpasan.
Mm.
gusto raw po <laughs> yata pong mag-aral.
Ah, gusto niyo mag-aral?
Gusto ko nga pong, yun nga po yung sinasabi ko sa nanay ko po na ipapaalaga ko po itong bata at gusto ko pong makapag-aral.
Ah, ang galing niya. Ilan taon? 20.
9 po.
Buti naisipan niyong gusto mag-aral. Gusto niyong tapusin ang pag-aaral.
Gusto ko nga pong tapusin kasi po nakakapanghinayang na lumilipas lang po ang panahon na ganito lang yung buhay namin ay gusto ko po na lumipas man ang panahon ay meron ng kabuluhan yung pinagpaguran ko po.
Ah, tama. Ang galing.
Kasi po nag-aral na rin po ako dati sa base ay natigil lang po ako dahil po sa kakulangan.
Ah,
Well, hindi pa po kami magkakilala.
opo.
Tapos nung dumating po siya, nagkaasawahan na po kami.
Ah. So kasalanan po niya kung bakit hindi.
<laughs>
Grabe na.
And then,
Hindi naman po sa ganun.
hindi, natuwa po ako, gusto niyong bumalik sa pag-aaral.
Gusto ko nga po.
Gusto kong malaman, anong grade po kayo na nahinto?
First lang po.
First year college.
Opo.
Sayang. Sana
Bale, dalawa po kami na marami na din po, pero yung iba naman po sa ano,
Na Ate Maricar.
Oo, yun.
sa gawing hilltop yung iba.
kayo po yung kinukwento na nagsubok pero hindi
Hindi ko po nakaya. Hindi po nakaya.
hindi kinaya. Dahil nga sa kakulitan ni Kuya, gusto na kayong magsama. <laughs>
Hindi pa din pa naman po kami magkakilala nun.
Ah.
Kasi nga po sa ano nga po, tulad po ng aming kakulangan, kulang po talaga sa pinansyal, sa mga pagkain.
Nagbabaon din ho kayo noon? Kanin lang din?
Kung minsan po hindi na po ako nagbabaon at basta na lang po <laughs> akong opo.
Papasok. Mm.
Agahan lang po.
Gusto kong malaman bakit gustong-gusto niyong mag-aral, no? Kasi umabot pa kayo ng first year college eh. Ano yung parang nasa isip niyo nun?
Gusto ko po kasi na makapag-aral nga po ako kasi gusto ko po makatulong nga po sa mga kabataan. Gusto ko po kasi, ang kurso ko po kasi kinuha noon ay eduk nga po.
Ketok din.
Ay hindi naman po talagang hanggang dun lang siguro yung pangarap ko.
Mm. Gusto niyo rin nung magturo.
Kasi po dito po sa amin madalang po yung nakakapagtapos. Yung iba po kasi nakakapagtapos ay yung saloobin nila, yung isip nila sa iba na hindi na po bumabalik dito.
Oo. Mm.
Parang iba yung pangarap na nilang sa iba na lugar o
Pang sarili na, pang sariling
Pang
sarili.
kapakanan.
sarili na.
Ganun po.
Oh, natutuwa po kayo may yung pangarap niyo dati, no? Gusto niyo ring maabot yung mga ano niyo dito.
Dati po kasi dito, sir, ala po talagang bangka dito nung siya nag-aaral pa.
Mm.
Ala pang bangka dito, ala pa yung mga dimakina nun.
Mm.
Sagwan lang talaga ginagamit nila.
Ah.
Nagmumula po sila dito.
Mm.
Eh, hahatid lang po itong pumapasok doon ng mga magulang niya sa survey po sa sinakayan natin kaninang bangka.
Mm. Gaya nun, isang oras yung may makina. Eh pagka ginanon pa, sagwan.
Opo. Sagwan lang po, buho lang po yun. Katig-katig na buho yung sinasagwan.
O gaano katagal pagka sagwan?
Yung balsa po.
Oo.
Pagka ganon, gaano katagal, kuya?
Matagal. Baka po mag 10 oras yan sa pababa.
Matagal po.
<laughs>
Matagal.
O paano yan? Ganon kahirap.
Baka po gabihin o po ganun po kahirap.
Halimbawa, papasok na po sa Makalawa. Ngayon pa lang, ihahatid na po nila.
Ah.
Mahirap po ang buhay noon, nung mga nakaraan na yun.
Nakaraan.
Mm.
Mas mabuti nga po ngayon kasi medyo na maayos.
May mga bangka na po ngayon, kaya
Nalungkot naman ako. Sana kung meron ng ganun baka natapos niyo ho. Ate.
Opo. Pati mga motor, hindi wala pa pong marunong magsinggil.
wala pa pong marunong magmotor noon sa dito po.
Mm.
Nakakadumagatan.
Ah.
Wala pang nakakapagmotor na katutubo noon, kundi puro arkila, pera-pera po talaga yung inaano doon nung mga panahon yan.
Nalungkot. Mm. Nalungkot naman ako doon. Sobrang nalungkot ako doon. Hiniling ng mga ibang kabataan dito magkaroon ng isang guro na dugong dumagat talaga. Hindi yung parang teacher sa labas tapos papunta-punta lang dito.
Opo.
Oo.
Opo.
Oh.
Kasi po, hindi nga po sa kasanayan sa bayan,
Parang dito po mismo ano.
Mm.
parang nahihiya sila, kinukutya. Tapos yun na po, nag-iisip na po sila, hindi na ako magtutuloy, ganito lang naman ako.
Mm.
Parang na ano na sila
Sinasabihan sila ng
Opo.
sa sarili nila.
mga Tagalog sa labas, oh, mga dumagat. Kung minsan pa, sinasabihan pa nila,
Bully.
Bully, yun nga.
mga baloga.
Mm.
Kaya yun yung pinakapangarap ko talaga dito na magka-college. Kahit man lang sa Hilltop man lang, ganun.
Oo. Yan, tap.
Pero, mas naisip ko na rin po na ganito na lang po kami.
Mm.
Nandito na po ito eh.
Hindi okay naman yan kung talagang gusto mo talaga. Kasi no isang araw po,
Mm.
nakikiusap na po sa akin. Sabi niya, ano kaya, sabi niya, sa kampo po kaming mag-asawa, sabi niya, ano kaya ika kung bumalik ulit ako doon sa pag-aaral kasi nakikita po niya kung gaano kahirap doon po kasi sa kampo.
Ah. Mm. Mm.
Kahit may trabaho po ako doon, mahirap din po ang trabaho ko doon talaga.
Mm.
Nagbubukawi ako doon, kung ano-anong ginagawa ko doon para kumita kami.
Pang sideline.
Yeah.
Kasi nga hindi sapat din po sa ano.
Hindi ho sapat.
Mm.
Sabi niya, pumasok na lang ako ika siguro, bumalik sa pag-aaral para may pagpatuloy ko, para may trabaho, suportahan mo ako sa pag-aaral ko.
Mm.
Tapos pag nakatapos ako, tumanggal ka na.
Ah.
Lalaki namin.
Gusto mo talaga makabalik, ate?
Gusto ko nga po sana eh, kung
Gusto talaga makabalik. Pero sa inyo, kuya, gaano nyo kasuportado yung gusto nung asawa nyo na makabalik siya sa college?
Eh, susuportahan ko din po siya hanggang sa trabaho pa po ako.
Ah, gusto nyo rin? Ah, gusto rin. Yan yung maganda.
Opo.
Gusto po nung asawa nyo, gusto nyo rin, no? Ang ano po, kay baby.
Eh, inaano lang po namin po yung bata. Pero yung lola po naman niya, nung yung magbiyanan, yung magulang namin, eh okay naman sa sabi nga po nila, maaalagaan daw yung bata.
Hmm.
Yun nga, kung gusto po niya talaga at desidido din siya talaga na pumasok, eh, suportahan ko din po siya.
Sa tingin mo makakahabol pa siya? Parang ilang buwan nang nag-start yung klase?
Makakahabol pa po. Ay, yung klase po. 3 buwan na po yata.
3 buwan na eh. So ibig sabihin, next ano na siya?
Next year.
Next year na siya. Hindi, next sem.
Pero po hindi pa naman po natatapos yung ano, first sem po.
Mm.
Hindi pa rin po kami nag-e-exam.
Mm.
Mabuti nga po ngayon at marami na pong pumasok doon. Nung nakaraan po kasi ako lang yung isang dumagat na nakapasok doon.
Mm. Mm.
Kaya parang nainip din po ako eh.
Mm.
Yun na po yung
Wala pong kasama siya nung pumapasok siya, puro Tagalog ang mga kasama niya sa base.
Oh, kaTechRam. Siya pala yung ano,
Mga talagang siya lang talaga.
pinakaunang dumagat dito po sa tribo niyo.
Opo.
Si ate po yung unang dumagat na pumasok ko sa college. Kaso, hindi ko natapos dahil sa kapusukan ni kuya.
Kapusukan.
Anong maitutulong ko doon, kuya, ate, sa gusto niyong pagbabalik sa pag-aaral? Huwag niyo siyang tititigan. Hindi sa kanya yun sa... <chuckles>
Ano naman po kasi na
Nahiya siya.
Dahil ako po kasi kahit asa kampo ko kami, hindi namin pares po nung sinasabi niyo kanina, nararanasan ko din yung buhay kapatagan.
Mm.
Hindi po, parang buhay lang din po namin din, mas higit pa nga po dun sa kampo ang nararanasan naming mag-asawa.
Mm.
Mas mahirap po yung nararanasan namin dun kaysa dito. Dito po, mas ano po yung ano namin dito, parang okay pamumuhay po.
Yeah. Mm.
kaya balak ko nga po na tanggal na lang po siya doon kasi po hindi rin naman po sumasapat yung
Yung kita niya.
kita niya.
Baka mas okay pa nga yung pangingisda ko eh.
May mga sideline.
Opo, yun nga po.
Mas okay pa nga po.
Mm.
Doon po kasi yung korpo-korpuhan doon maabot ng 4,000. Saan pa yung ano lang, pa 6,500 lang ho. Oh, eh
Sa 6,500 may nababawasan pa doon, kuya?
opo, yun nga po yung sa korpuhan.
Ah, nababawasan pa. Bali magkano na lang po natitira?
Ang bale matitira na lang po ngayon lang po ang kasi pinatuos ko na po yung ano ko, yung overbali na po ako, ang magiging sobra ko na lang doon sa sasahurin ko po itong buwan na ito.
Utang overbali na po daw sa utangan namin.
Mm.
160 na lang po, 160.
Okay.
Kulang din po, ala pa nga yung sahod namin.
Mm.
Over na.
Pagka ba inayos ng bahay niyo, magkano magagastos kaya dito, kuya?
Ako po ay hindi rin po.
Hindi po namin alam at hindi naman po, wala naman pong ano naman nung konkreto ti ano. Yung nagko-konkreto.
<laughs> Iba yung konkreto man yung ano, lulubog ito.
<laughs>
<laughs>
Ihahalo block <laughs> Bibigat na lalo.
Yung nagko-compute ng mga, oh, yung ano ba to ah?
Concrete pa pa ako nahihirap eh.
Nag-aayos.
<laughs> Ano?
Oo. Hindi rin.
Pero nakita ko parang matatag yung taas mo, kuya. No?
Ala, ano na, nakahilig na po.
Mm.
Ay.
Siguro maganda, pag-usapan na lang natin yan bukas. Kumain na muna tayo.
Apo, sige po.
Tignan natin muna yung makakain natin sa taas. No?
Nakakagutom na ho kasi at maghapon na rin po kami din po ay hindi na nananghalian pa.
Okay, tara na muna Kuya August para makapag-ready muna din sila dito.